Yan.
Certified kapuso, kapamilya.
Yun. Ayos na yan.
Road Venture.
Ayos.
Moto P G meet Road Venture.
Yun.
Support ha.
Alright, alright. Support, support.
Subscribe. Uh, support, subscribe.
Oh, i-post mamaya yan ano. I-send ko sa iyo yung video.
Yan, yan.
Pa-post niya sa page niya para maka ano naman tayo ng suporta ng uh, ayan, Y T and ano natin yung YouTube and Facebook page.
Like, subscribe, Road Venture.
Alright. So ito yung ano, helmet store ni Moto P G. Yan. Ito yung paggawaan nila. Ando yung FreedConn. O yun, kumpleto pala dito. Oh.
Yun, no?
Dami pala oh. Ah, ano to? Spike.
Spider.
Spider. Oh, mukhang bago tong spike na to ah.
Ah, so again, Spike, Phoenix, Reboot, Half Face, Full Face.
Oo. Ay! Phoenix. Medyo dark pala siya, no?
Oo, maganda.
Dark pala, no? So more on ano sila dito? Uh, I D. I D, Spider, L S two, Geely.
L two, Geely.
Ah, ito, maganda. Ito yung bago eh. Geely, yan. Ito, okay to. Geely, oh.
F T R maganda. May traffic.
Ito yung mga ano ngayon, D C, di ba? Mga D C, ano.
Oo, may lumabas din D C.
Tapos, F T R. Bago ba si F T R?
Oo, bago lang sa market. Ano siya ni N H K?
Under to ni ano? Ah, okay.
Oo, so baka by July or August, darating yung half face na may design.
Ang ganda rin ng ano ah, ba?
Uh, sa face. Oo.
So, nagpapakilala si F T R, no?
Here. Iridium lens, dual visor.
Ayan. Doon, ganda rin, no?
Oo.
Parang wide yung ano niya, no?
Oo. Tapos tignan mo rin yung ano niya, yung salamin.
Oh, wide din siya. Ah, pwede siya pang ano, magsalamin, no? Oo.
Tapos you can check, tingnan niya hindi tinipid yung yung lining niya, di ba?
Kapal din, ah. Oo, ang ganda, ah.
Oo. Ganda, no? Hindi siya tinipid.
Hmm, hindi siya tinipid. Pero magkano yung mga ganito, usually?
four thousand one hundred.
four thousand one hundred, yan.
Uh, pag dito, bubulong namin. S R P yun.
S R P yun, oo.
Meron niyang bawas pag sa
Meron, bawas, mm, syempre. So, hanapin nyo lang si Boss Amiel, yan.
Amiel. Uh, spray balaklava pa yan.
Free bulk lava pa. Tapos, ito yung ano nila, may duhan sila, may sec, smoke.
May smoke. Yep.
Ilang liters yun? Laki na ito, ah.
Puro forty-five liters to.
forty-five ba to?
Oh, forty-five yan.
Parang laki. Ayan, duhan, tapos poison.
Isa.
Ayan, yan yung mga ano nila dito.
Halos lahat ng design ng duwan meron tayo.
Smoke, sec, duhan.
So, ang kulang si Motaro. Wala si Motaro.
Taro. Taro.
Oo, Motaro. <laughs> Tsaka si G B. Wala si G B. So, ito, ito, S E C. S E C. Anong bago niyo sa S E C? Yung pinakabagong labas. Empire yung bago, di ba?
Oh, usually ito lang na yung mga ganito. Yung parang kay Kobe Bryant.
Ah, Kobe. Oo, oh, oh, Kobe. Ano to? Ano bang klaseng S E C to?
Emperor yan.
Empire ba to?
Troops!
Troops. Ah, oo, troops, troops. Iba rin kasi yung Empire. Maganda yung dito ng Empire sa taas niya. Mm-mm.
Pag gusto nila, paparating kagad tayo ng...
Ah, ito pala may G B ba to?
Hindi, ano lang yan, mumurahin lang yan.
Mon... Oh, mumurahin lang.
Mga, uh, yung G B, pagka ano, sige, subukan tayo na.
Oh, so... Oh, so under sila ni ano, a dry fit custom, yan.
Iba-iba yan.
Oh, iba-iba.
Pang daily use lang.
Pandeli, oh. May gloves din sila dito, may yan, may throttle ano.
Motowolf.
Ay, ito, may pang immortal yung ano nila, mga mga bag nila, oh.
Uh, ito yung maganda Immortal, baka pagka gusto nyo, traveler, pwede yan dun sa mga papatong nyo sa top box.
Oh, traveler, oh. Pe top box pwede, tapos talian na lang.
Oo, meron yan.
Mm.
Naka-secure yan doon.
Mm.
Tapos pwede itong expand.
Ah, expandable siya, ano?
Yeah, expandable siya.
Oo.
Pagka gusto nyo ng... Kasya dito, alam ko yung full face na helmet eh, na-expand to eh.
Oh, talaga? Ah, ito, oh, ito. Parang na-expand nga siya, no?
Na-expand to. Ito, ito, ito. Saan ba yun? Ah, ito, ito.
Ah, ito lang, oh, yung zipper.
Zipper niya. Pag gusto nyo i-expand, pwede siya.
Expandable siya, oh. Waterproof.
Waterproof.
Yan, waterproof. Yan ang importante. <laughs> Kasi kailangan waterproof siya. Ito itong, you know, Duhan, no? Ayan. Duhan sec.
Yan, si Duan yung mga naunang mga ano dito, mga top box talaga.
Smoke. Oh, mm. Kahit sa ano eh, mm, may mga riding jacket na nga rin sila eh.
Oo, oh, Duan, Duan.
Geely. No, may I D sila dito ha. I D kay Y T ha. Ay, ito, T T course na ano. Ayun. So, ito sa Immortal na top box bag, ano, kasya yung full face helmet. Anong size ng helmet?
Ay, yung, yan, mga regular lang na helmet na ano.
Regular helmet yan, yan, no.
Standard, standard.
Standard, standard helmet. Ayan, makikita natin dito yan. So, X L. X L siya, yun, no. X L siya. So, yun, no, kasya. Kita nyo naman. <laughs> Oh, di ba?
Na-expand natin.
Oh, expandable siya, expandable. So, ayos. Immortal, waterproof. Mga magkano to?
eight hundred fifty.
Oh, tama. Mura-mura lang, eight hundred, oh.
Oo, oh, mura lang dito. Mukha lang mamahalin, pero
Oh. Oh, <laughs> Immortal pa yan, ha? Oh, yan, oh, eight hundred lang yan.
hundred lang yan.
Extra ano rin yan eh, uh, space. Pag puno na yung top box nyo, may kayo mag-camping-camping, yan. Pwede, pwede. Pwede, motocamp.
Patong nyo lang yan. Ito lang yan.
Ayos yan. Ito, yun, yun, yun din eh.
Meron ulit.
Maganda rin yun eh.
Ayan, sa gitna yan ng mga click, Aerox.
Sa gitna, oh. Ah, sa click.
Oh, sa click, sa Aerox.
Ah, sa gulay board.
Oo, di ba dun sa gulay board?
Sa gulay board nila, oh, gulay board.
Ito yon, yung pinapatong doon. So, meron na siyang
Ah, yan, pang click, oh. Si mga click uh, one fifty, one twenty-five, one sixty.
one, two, five. Pwede yan, kasya lahat yan.
Pwede. At saka yun sa N MAX Aerox.
N MAX Aerox.
Mm, yan. So si A D B wala kasi wala si A D B eh.
<laughs>
<laughs> So, N-Max Aerox, yan oh. Magkano dito, boss?
Ah, uh, basta six hundred lang yata yan.
O, mga six hundred, mga hindi lalagpas ng eight hundred, mura lang.
Wala, mura lang yan dito.
Kasi itong pinakamalaki, eight hundred eh. At saka legit yan, Immortal, yan oh.
Mortal, oh, supplier tayo na.
Uh, supplier sila ng Immortal, yan.
Direct tayo na.
So, punta na kayo dito ha. Huwag na kayong ano yan oh, sa labas, Petron. O, just ano lang, ah... Uh... <laughs> Shout out na kay ate.
<laughs> Okay, kaway ate.
<laughs> Kaway-kaway, kaway-kaway yung isa niya kasama eh. <laughs> So, ano lang, Waze lang, Maps, uh, Moto P G, yan.
<laughs> Marikina.
Si Boss Amiel, ano niya lang, message nyo lang, o hanapin niyo siya para maka-discount kayo. Kapag napanood niyo yung YouTube na, sabihin niyo lang kay RoadVenture.
Yun.
Napanood ko kay RoadVenture, kaya may discount kayo, ha?
Yan.
Ayan, yan. Yan ang maganda dyan. <laughs> Papahiya tayo, Boss Amiel, ha?
Keyword.
<laughs> Ayan. So, mag-iwan ako ng sticker dito.
Road trip. Oo.
Kahit konti lang. <laughs> Konti lang.
Right, right, right.
Para, yun, kung mapanood nyo to, kunin nyo lang kay Boss Amiel yung sticker ko.
Yan.
Alright, alright. Okay na tayo. Thank you, thank you.
Alright.
Yan.
Certified kapuso, kapamilya.
Yun. Ayos na yan.
Road Venture.
Ayos.
Moto P G meet Road Venture.
Yun.
Support that.
Alright, alright. Support, support.
Subscribe. Uh, support.
Oh, i-post mamaya yan, ano. I-send ko sa'yo yung video.
Like,
Pa-post niya sa page niya para maka ano naman tayo ng suporta ng uh, ayan, Y T and ano natin yung YouTube and Facebook page.
like, subscribe, Road Venture.
Alright.
Pinaka ano eh, nine hundred fifty. Yan nga nakikita ko. nine fifty kaso ang mag-aantay pa parang two days.
Ayos na ba?
Babawasan ko eh. But